Okay, naka-ready. Schneider, again. Schneider Electric Ultibar 71, 55 kW, 75 horsepower, 380 volts. So, punta tayo sa setting. Setting, una gawin. Start, pindutin nyo lang to. Press, drive menu. Dunta naman tayo sa setting. Ito ang lawa ano, ng mga setting na. Andiyan ang RAM. Kung ilang RAM, kung gusto nyo yung baguhin, pwede nyo yung baguhin ang ating acceleration, nandito rin pwede nyo rin yung baguhin, kung gusto nyo nandito deceleration, yan pwede nyo rin yung baguhin, ang ating low speed, 50 pwede nyo yung baguhin, kung gusto nyo basta i-enter nyo lang high speed ating high speed, yan itong aming high speed yan ang aming settings. So, motor, uh, thermal current, 74. Dahil 55 siya. Uh, 74 ang aming max, maximum. Ang um, speed gain namin, 40. Speed time, integral, yan. Speed lock, filter, IR comp compensation, sleep compensation, auto DC, so pwede nyo yung baguhin, auto DC, yan lang, yan lang naman ang laman ng ating setting, completo na yan, ah, tapos, escape lang, escape, okay.